Levitico, Kabanatang dalawampu't dalawa. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Salitain mo kay Aaron at sa kanyang mga anak na sila'y magsihiwalay sa mga banal na bagay ng mga anak ni Israel, na ikinagiging banal nila sa akin, at huwag nilang lapastanganin ang aking banal na pangalan. Ako ang Panginoon. Sabihin mo sa kanila, sino mang lalaki sa lahat ng inyong binhi sa buong panahon ng inyong lahi, na lumapit sa mga banal na bagay na ikinagiging banal ng mga anak ni Israel sa Panginoon, na taglay ang kaniyang karumihan, ay ihihiwalay ang taong iyon sa harap ko. Ako ang Panginoon. Sino mang lalaki sa binhi ni Aaron na may ketong o may agas, ay hindi kakain ng mga banal na bagay hanggang siya'y malinis. At ang humipo ng alinmang bagay na karumaldumal dahil sa patay, o lalaking nilabasan ng binhi nito, o sino mang humipo ng anumang umuusad na makapagpaparumi, o lalaking makakahawa dahil sa alinmang karumihan niya. Ang lalaking humipo ng gayon ay magiging karumaldumal hanggang sa hapon, at hindi kakain ng mga banal na bagay maliban na maligo siya sa tubig. At pagkalubog ng araw ay magiging malinis siya, at pagkatapos ay makakakain ng mga banal na bagay, sapagkat siya niyang tinapay. Yaong bagay na namatay sa sarili o nilapa ng mga ganid ay huwag niyang kakanin na makapagpapahawa sa kanya. Ako ang Panginoon. Iingatan nga nila ang aking bilin, baka sila'y magkasala sa paraang iyan at kanilang ikamatay, kung kanilang lapastanganin. Ako ang Panginoon na nagpapaging banal sa kanila. Hindi makakakain ang sinumang tagaibang bayan ng banal na bagay. Sino mang nakikipanuluyan sa saserdote o aliping upahan niya ay hindi makakakain ng banal na bagay. Ngunit kung ang saserdote ay bumili ng sinumang tao sa kanyang salapi, ay makakakain nito. At gayon din ang aliping inianak sa kanyang bahay ay makakakain ng kanyang tinapay. At kung ang isang anak na babae ng saserdote ay mag-asawa sa isang taga-ibang bayan, ay hindi makakakain sa handog na itinaas sa mga banal na bagay. Datapwat kung ang anak na babae ng saserdote ay bao o inihiwalay na walang anak at bumalik sa bahay ng kanyang ama na gaya rin ng kanyang pagkadalaga, ay makakakain ng tinapay ng kanyang ama. Ngunit ang sinumang taga-ibang bayan ay hindi makakakain niyaon. At kung ang sinumang lalaki ay magkamaling kumain ng banal na bagay, ay kaniyang daragdagan pa nga ng ikalimang bahagi yaon, at ibibigay niya sa saserdote ang banal na bagay. At huwag nilang dudumhan ang mga banal na bagay ng mga anak ni Israel na inihahandog sa Panginoon. At gayon papasanin ang kasamaan ng nagtataglay ng sala, pagka kanilang kinakain ang kanilang mga banal na bagay, sapagkat ako ang Panginoon na nagpapaging banal sa kanila. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Salitain mo kay Aaron at sa kanyang mga anak, at sa lahat ng mga anak ni Israel, at sabihin mo sa kanila, sino man sa sangbahayan ni Israel o sa mga taga-ibang bayan sa Israel na maghahandog ng kanyang alay, maging anumang panata nila o maging anumang kusang handog nila na kanilang inihahandog sa Panginoon na pinakahandog na susunugin. Upang kayo'y tanggapin, ang inyong ihahandog ay lalaking hayop na walang kapintasan sa mga baka, sa mga tupa, o sa mga kambing. Datapwat alinmang may kapintasan ay huwag ninyong ihahandog, sapagkat hindi tatanggapin sa inyo. At sino mang maghandog sa Panginoon ng haing handog tungkol sa kapayapaan, sa pagtupad ng isang panata o kaya'y kusang handog na mula sa bakahan o sa kawan ay kinakailangan sakdal upang tanggapin, anumang kapintasan ay huwag magkakaroon. Bulag, o may bali, o may hiwa, o may sugat, o galisin, o malangib, ay huwag ninyong ihandog ang mga ito sa Panginoon. Ni huwag kayong maghahandog sa Panginoon ng mga iyan na pinaraan sa apoy sa ibabaw ng dambana.
Maging toro o tupa na may anumang kuntil o kulang sa kanyang sangkap ng katawan, ay maihahandog mo na handog mo na kusa, datapwat sa panata ay hindi tatanggapin. Yaong niluluslusan o napisa o nabasag o naputol ay huwag ninyong ihahandog sa Panginoon. Ni huwag kayong gagawa ng ganyan sa inyong lupain. Ni mula sa kamay ng taga-ibang lupa ay huwag ninyong ihahandog na pinakatinapay ng inyong Diyos ang alinmang mga hayop na ito. Sapagkat taglay nila ang kanilang karumihan, may kapintasan sa mga iyan, hindi tatanggapin sa inyo. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Pagka may pinanganak na baka, o tupa o kambing, ay mapapa sa kanyang inangang pitong araw. At mula sa ikawalong araw hanggang sa haharapin ay tatanggaping alay sa Panginoon na handog na pinaraan sa apoy. At maging baka o tupa ay huwag ninyong papatayin sa isang araw siya at ang kanyang anak. At pagka kayo'y maghahandog ng haing pasalamat sa Panginoon, ay huwag ninyong ihahain upang kayo'y tanggapin. Sa araw ding iyan kakain, huwag kayong magtitira ng anuman niyan hanggang sa umaga. Ako ang Panginoon. Kaya't inyong iingatan ang aking mga utos at inyong tutuparin. Ako ang Panginoon. At huwag ninyong lalapastanganin ang aking banal na pangalan, kundi ako'y sasambahin sa gitna ng mga anak ni Israel. Ako ang Panginoon na nagpapaging banal sa inyo, na naglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto, upang ako'y maging inyong Diyos. Ako ang Panginoon.